Yan, pang-10 na mga kasuyo. Ah. Talagang. Pang 24. Aba, meron pang pahabol pala yun. Ayan mga kasuyo, magandang tanghali na po. Bagong dating ko. Yay. Naglalakihang tuna. Daming huli siguro nito. Yun oh. Ah. Talagang. Oh, ayun pa. Yung ating bangka, Triple C, wala pa. Baka mamayang hapon siguro ang dating nun. Quality ang mga tuna ngayon. 250 pesos ang per kilo. Iyay. Jack, ilang piraso kaya to? Ah, pangalawa na yun. Ito, pangatlo. Ah. Talagang. Pang-apat. Ito, panglima. Yay. Pang-anim. Pang-pito.
Oh, pangwalo. Sus, ano na ito? Ang daming huli. Triple J pala ito, mga suyo. Ito yung sa atin, Triple Z. Ito, Triple J. Pangwalo. Ito, pangsiyam. Aba, talaga naman. Pangsiyam. Maraming huli si Ator. <laughs> Grabe, jackpot itong Triple G. Malupiton. Oh, pang-10. Ano na ito? Wala yatang ubos. Yan, pang-10 na, mga kasuyo. Quality ang mga huli nila. Jackpot to. Nakasumpong ng kwan to. Oh, pang-11. Sus. Madami. Jackpot ang may-ari nito. Sarapay. Plus 250 pesos ang per kilo. Ay, talagang bawing-bawi.
Pang-12 na isa, pang-12. Ayun, pang-12. Tuloy pa rin ang ahon. Aba, daming huli nito, Triple D. Ah, may sirisan pala isa to. May sirisan pala isa, mga suyo, yun. May kargang isa. Grabe, gaganda na mga huli. O, pang-13 na. Pang-13. Grabe, dami. Pang-14. Aba, talagang. Pang-14. Sarapay. 14 piraso. O, meron pa inaangat. Pang-15. Ago ko na lang. Walang ubos ang kuan. Paghahango. Ya, pang-15 na. Ano kaya? Wala na? O, maghahango pa. Sumuot pa yung isa. Ta. Jackpot. O, meron pa. O, pang-16. Sus. Bayaan pa. Pang-16. Ang dami. Pang-18. Ah, 17 pala. Ano ba yan? Nalaktawan ko man ng isa. Pang-17. Aba, ano na yan?
Sus, sarapay. 17. Oh, meron pa. Tak, kadaming pakoy. Tapos ang pakoy mga soyo, oh. Pangitim. Ano, meron pa? Meron pa yata. 17 piraso na. Meron pa, meron pa. Oh. Pang 18. Ay, talaga namang. 18. Iya. Marami pa yata. Meron pa, meron pa. 18 piraso na. Pang 19. Allah. Kadami. Pang 19. Kaya haya haya ba? Pagkayahayay. Bibinta na ito ng kuwan mga kasoy pag 250 ang per kilo sa tuna. Bibinta na ito ng mga 200 plus. O kaya kulang-kulang kuwan siguro naman. Mga 200. Ganun lang, maglalaro ang presyo niyan. Ang binta. Ang puhunan nito, walang to, mga 30 mil lang siguro ang puhunan nito. Ganito kalaking bangka. Kaya mga hanggang 50 mil.
Sus, pang 21 na ito. Pang 21 na mga kasuyo. Oh, pang 22. Yung isa, iniangat. Aba, wala na itong tigil. Pang 22. Yun. Pang 22. Grabe. Ang tuna na huli nila ngayon.
Dapat na malapit na din dumating ang bangka mo.
Baka pauwi na rin siguro po mamaya.
Ah, di madali lang makaano, maka 10 piraso yun eh.
Ay oo, ay tubo na.
Oo nga, sana eh. Mahal-mahal ngayon ay.
Sana nga. Oo. Baka pauwi na rin mamaya at gawa ng pang panala lang kagabi, pang limang gabi na.
Oo nga, maana na pauwi.
Eh, 7 bloke lang naman ang baon na yun.
Sana yung makasumpong ng marami para
Oo.
kasi pag marami huli, jackpot pag medyo mataas ay.
Aba, oo. Medyo mahal ngayon, hanap po.
200 na ito, 260 daw.
260. O, tingnan mo. Sus, 260 pala ngayon. Pang 23. Pang 23 piraso na. Sabayan natin masuyo hanggang sa matapos. Pang 23 yan. Sus, grabe. Oh, pang 24. Grabe, swerte na itong bangka na to. Talagang pagka natsambahan mo ang kawan ng barilis, isang gabi pa lang, talagang jackpot. Ano na? Ay, wala na, wala na. 23 piraso. Pagkayahaya. Malaki. Tingnan natin kung ilang kilo ito.
Pasok pa, pumasok pa. 35.8. Alma. Ta. Talaga. Mga quality.
Quantity.
Yari na naman ang pang-export nito. 23 piraso mga kasuyo. Oh, may pahabol pa. Pang 24. Aba. Ano nang huli ito ng mga to? Walang ubos. Oh, may mahi-mahi pa.
Bigyan mo na lahat yan. Pati mga pakoy, abangan ninyo.
Okay, bossing.
Pang 24. Aba, meron pang pahabol pala yun. Kala ko 23 lang. Mga quality ang quantity. Quality ang quantity mga kasuyo. Baka meron pa yan. Pahabol pa. Pagkajakpata. Oh, bukod sa mahi-mahi, meron pa mahi-mahi. Yay. Talaga namang. Ah, wala na yan. Puro mga pakoy na lang. Pahabol pa ba? Madami nilang pakoy. Baka nakabatang ito. Baka nakasumpong to ng batang mga kasuyo. Kasi maraming pakoy ay oh. Banyo-banyera ang pakoy nilang nahuli. Ganyan mga kasuyo pagka nakabatang. Mahi-mahi, pakoy, salmon ang madadali pag pamiwasan. Bukod sa barilis. Jackpot talaga pagka nakabatang to. Parang nakabatang yata ito at maraming pakoy ay.
Kaya nga, eh, maraming kuan yan pagka kuan. Pagka nakabatang. Nakabatang ito. Triple Z. Yung sa atin, Triple Z. Oh, ang pakoy pinaghagis-hagis na lang ang pakoy. Ayan ba yung pa, nakatali oh. Yeah. Nakatali ang pakoy mga soyo. Sus. Yeah, ang pakoy. Tonelada. <laughs> Pag tonelada naman ay. Yeah, oh. Talaga naman. Pakoy pala ang mga kasoyo. Zeus. Talagang pakoy. Kwarta yan, malinaw. Mahal din ang pakoy. Sus ang pakoy. Kadami. Tali-tali ang pakoy. Oh. Ta. Yan ang pakoy. Talaga naman. Bang! Hinagis na. <laughs> Bibinta na yan sa mga bata. Sa mga anak-anakan nila. Yan, di mabuhat ng bata. Yan, pakoy mga soyo. Yay. Aba. Sayad, hindi kaya ng bata. <laughs> Mabigat. <laughs> Grabe ang pakoy. Ta. Naghahagis-hagis ng mga pakoy. Aba. Talaga ang pakoy. Magkano kuha nyo sa pakoy, te? Ha? 80? 80 ang kilo. Oh, tinan mo. Pakoy pala ang yun mga kasoyo, 80 na ang kilo. Oh. Ah.
Ay, mamaya na timbangin.
Dos. Ang pakoy.
Oh, may mga salmon pa. Nakabata nga ito. Nakabatang ito, nakabatang. Ah, grabe ang pakoy, sako-sako na. Ano na ayan? <laughs> Grabe pagkajakpata. Nagis ng sangsakong pakoy. Bayan pa. Wala silang black marlin ano. Ano yung bituka? Ah, ay pusit. Sus. Grabe ang pakoy. Ah, pakoy. Ah, ito pusit naman, pusit. Pusit. Ito, nagkagulo na mga bata. Kagulo na ang pamlising. Nanghihingi na ng pakoy. Pagkajakpata. Nagis na yung salmon. Grabing kapapakoy na yan. Dami. Sako-sako. Nakabatang ito. Pag nakabatang talaga, swerte. Lalo't pagka malaman ng batang mga soy, palutang-lutang yung troso ba. Kasi meron iba sa ating mga viewers na kung ano daw yun po yung batang. Yun po yung mga kahoy na putol, ang mga tuyo na na galing sa bundok na anod. Papuntang laot.
Ngayon, sa tagal ng palutang-lutang sa laot, oh, sinisilungan ng isda na yan, mga maliliit na isda. Yung mga maliliit na isda naman, hinahabol ng mga malalaki. Kaya nag-ipon-ipon na yan, mga barilis, tulingan, dilawan, yung pagsiso ng galunggong, yan. Mga pakoy, salmon, yan, lamarang, ihalo-halo na yan pag nakabatang. Swerte kadami. Kagulo mga bata pati. So, yun lang mga kasoyo. Yung update natin at baka mamayang hapon parating yung ating Triple Z. Sana nga po eh, ganito rin karami ang huli nila. 24 piraso. Agoy. Tapos sako-sakong pakoy.
Tayo mo muna ako dyan. Kita ko lang to.
Wala. 80 ang kilo.
Hindi yan. Iba yan. Iba yan.
80 ang kilo ng pakoy, 250 pesos, ay 260 sa barilis. Sana umuwi na sila ngayon para makaabot tayo sa presyo. So, yun. Thank you for watching mga soyo. Maraming salamat po. Abang-abang lang po tayo sa susunod nating next video. Okay, thank you.